Nako guys, ang lakas ng ulan. Ngayon pa naman yung Santa Cruzan. Yan o. Mukhang hindi tayo napagbigyan ng langit ngayon ah. Lakas ng ulan, no? Grabe. Lakas talaga ng ulan. Ang Santa Cruzan mamaya. Sayang, ang gaganda pa naman ng arko nila. So ayun, comment down below guys kung umuulan din dyan sa inyo at kung anong barangay kayo. So dito, lakas ng ulan dito. So ayan, hanggang dito na lang muna.